Bakit nandito yan? Hindi na siya Quintana.
Patrice, hindi lang naman para sa ating mga Quintana yung piyesta na ito eh.
Pero para sa akin, hindi siya welcome dito. Kaya paaalisin ko siya. Dapat pamiyesta na lang siya sa ibang bahay. I still hate her so much.
Patrice, ate mo pa rin si Lynette. At saka ikaw lang mapapasama kapag binastos mo siya at mga kasama niya. Kaya tumahimik ka na lang.
Okay.
Lynette, kanina pa hinahanap ni Dad.
Kamusta ka, Isagani?
Okay naman. Noah.
Sagani.
Isagani, mommy ko. And this is my only sister, si Ate Yvette.
Hi.
Ma'am, nakilala ko na po kayo dati sa ospital.
Oo, nagkakilala na tayo. Mukhang masaya yung fiesta niyo dito sa San Isidro, ah.
Ay, sana po talaga mag-enjoy po kayo sa piyesta namin.
Of course.
Ay, sama po kayo sa akin. Mas may lilim po dito.
Let's go.
Tara, Lynette.
Yvette.
Hi, Patrice.
Lynette, dito na lang tayo.
Let's go, anak.
Here.
Ma'am, dito na po kayo.
Thank you.
Miss Yvette.
I thought, kaya kong hayaan ka lang dito. Pero masisira talaga yung araw ko. Alam mo, saya-saya ko pa naman sana kasi ako yung Reyna Elena eh. You know, you must really go, Lynette. Para sumaya naman ako.
I invited her, Patrice.
Dad!
Hi, Lolo.
Lynette is always welcome here.
Patrice, mamayang gabi pa ang oras mo sa Santa Cruzan. Baka naman mabawasan yung ganda mo kapag ganyan nakasimangot ka. Naisukat mo daw uli yung gown mo. Mabuti pa, magpahinga ka na lang muna, mag-beauty rest para magandang maganda ka mamaya at hayaan mo mag-enjoy itong mga bisita natin.
Magandang araw po, Don Manolo.
Ah, Linda.
Robert.
How are you, Linda?
My daughter, Yvette.
Hello.
Yvette.
Noah, how are you?
Ah, Noah. Sige, sit down. Mahirap ba yung biyahe?
Okay naman.
Gusto niyo na bang kumain?